May <coughs> binigay sa akin ano, kulungan ng manok si bayaw ko. Eh ngayon, hindi naman matino kundi kinuha niya, binigay niya lang sa akin dahil oh yan. Medyo sira-sira na eh, ayan oh. Ito. Oh. Butas, papasok yung ano, papasok yung daga kasi maraming daga dito eh. Tsaka yan. Ito. Totoo. Ito pwedeng hindi na ano yun, tatakip lang naman, total mabigat naman eh. Yan. Re-repairing ko. At magawang ano, libangan din. Para magamit yung aking unang ginawang ano, fermentation na ano, na Madre de Agua. Siguro dito, kasya rito siguro mga tatlo. Tatlo siguro o dalawa lang muna. O, ayan o. Sayang eh. Kung hindi ako nagkakamali, ito ikwan eh, yung bubong ng ano eh, ng tricycle eh. Ito. Parang bubong ng tricycle to eh, kinonvert na lang na kulungan ng manok. Ayan, ngayon re-repairing ko. Ako naman ang gagamit. Pangkatay na manok. O, ayan o. Re-repairing pa lang. Ayan. Oh. Yan na yung ano. <clears throat> Yung kulungan ng manok. Meron ng ano, meron ng dalawa sa loob. Itong kulay medyo ano na yan, brown na yan. Parang lalaki. Tapos yung babae, yung puti. Ngayon, matagal na, matagal nang nandun lang sa ano, gawing baba. Kumuha ko. Kanina sabay kami ni Manong Anses yung bayaw ko. Yun ang kinuha ko, dalawa. Ngayon, yung ang fermentation ko na ano, na ito. Ayan o. Ayan. Makita eh. Oh, ayan o. December 3. Nung pinerment ko yan. Yan. Tsaka ito. Kasi sobra eh. Yan yung first fermentation ko. Eh ngayon, January na. <clears throat> Kaya, yan sila.
Ito, eh, binigyan ko na sila. Kaso lang ang halo niya ay mais at saka yung feeds. Ayun, nag-mix na yan, mix na yan. Tapos hinaluan ko nung yung yun nga, yung Madre de Agua. Ayun. Eh parang naninibago sila. O busog pa lang siguro. O naninibago lang siguro dahil bagong lipat eh. Ayan. Yan ang bagong libangan ni Ka Pisie. Ini ano ko nga sila eh, na kako yung ano, yung yan ngayon ang libangan ni Ka Pisie. Yan. Sisimula tayo. Native yan, native. Native yan. Pag naayos ko yung bisikleta, baka makapaglagalag. Kasi ang matindi kasi ito. Ayan o. Ito. Oh. Ready use January 1. Ayan. Ang laki niyan, 700 liter yan. Pero hanggang dito lang yan. Balang ano lang, 3/4 lang yung may laman. Hanggang dito lang. <clears throat> Yan yung second fermentation ko ng Madre de Agua. <clears throat> Ito naman, pinalalambot na. Yan. Pinalalambot na baboy. Hahaluan ng pechay. Yan ang halo niya, no? Yan. Pechay. Okay, maya-maya na ulit. <clears throat> Lalabas ako, lalabas. Obserbahan ko kung pumunta rito yung bayaw ko. Tinignan yung kulungan ng manok. Starter pala yung ano, yung feeds na yon. May halong ano, yung mais na ano, yung giniling na mais. Yan oh. Kako hinaluan ko na ng ano eh. Hinaluan ko na ng Madre de Agua. Naninibago siguro. Punta ko dito sa ano, Madre de Agua. Tatanim ko yung mga natira. Dito na ako dadaan sa likod.
Ayan. Malunggay. Oh. Malunggay yan, malunggay. Pinatubo. At saka ito yung gamot ko. Yung tawag dito. Kalimutan ko ng tawag yan. <coughs> Oregano yata yan. Yan, yan, yan. Mga oregano yata yan. Ito. Oregano. Ayan sila. Baka ano yan. Kailan ang buhos niyan? Linggo? Bukas. Martes. Lunes ngayon eh. O, Miyerkules daw bubuhusan. Sa ano, pamangkin ko, pinsan. Yung kitchen niya, yung kitchen. <clears throat> Dito ako dadaan sa likod. <clears throat> Kala ko linggo ang buhos eh. Miyerkules pala. Ito yung mga, yung sa isang bayaw ko na manok dito. Ito talaga lagalag yung mga manok na yan. O, ayan o. Yun. O, dito sila no, sa ilalim ng kawayanan. <coughs> Ayan. Ngayon meron ako ditong uy, nagkahig na naman pala sila rito. Meron ako ditong tinanim nung isang araw. Ah, kinuha ko yung dahon doon sa ano, sa resort. Ngayon naputol kasi mataas na. Ito ngayon paghihiwa-hiwalayin ko to. Ito. Tatanim ko yan. Ito yung tatanim ko ngayon. <coughs> Dalawang araw hindi ako nakalabas ta parang inuubong hindi maintindihan. O, ayan yung mga nakuhang dahon. Oh. Yan. Maganda pala pag naaarawan. Kasi yung lugar na yun, yung mababang yun, nasa lilim ng ano, yung kawayan. Kasi may kawayan dyan dati. Maraming dahon. <clears throat> Ito. Yan. Oh, masisigla na uli sila. Ito ngayon ang aking pagtutuunan ng pansin. Kakalat ko lang dyan sa lugar na yan. Dyan, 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 dyan. Kasi may mga itinanim din ako noon. Ayan. Yan. Oh, ito, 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 ito. Yan. Ito, ito, ito. Oh. Madre de Agua yan. Ito. Yan, yan, yan. Madre de Agua yan. Yan. Sarado yung resort. Walang gumagawa ngayon. Ito.
Wala, walang gumagawa sa resort ngayon, sarado. Oh. Kaya nagpunta sila Eli. Ah, nagpasok ng bakal. Pasok sila ng bakal. Sarado. <clears throat> Hiramin ko yung bareta. Pabor ako dito eh, sa lugar na ito eh. Ang problema lang yung tubig eh. Kasi nung dumaan kong siguro ang tubig hanggang dun. Yan oh. Yung may bakal na yan, yung naka-horizontal na yan. Diyan, abot yan yung tubig eh. Kaya mababang lugar to. <clears throat> Pero ngayon, nakalipas ng ano, December. Kasi alam ko nun, parang October eh, nung pumasok yung last year. <clears throat> Ayan oh, mga native na manok yan. Yan. Ito, maganda rito magmanukan eh. Yun nga lang, ang inaano ko, tatakutan ko dito yung tubig. Saan yung bareta? Nong, pera ng bareta mo? Eh! Asa kaya yung bareta? Ano ba ito bareta, chow? Oh, yan oh. Mga native yan. Kay Manong Nestor. Pero yung isa kong bayaw, nakakulong. Nong, gamit mo bareta mo? Gamit mo bareta? Ginagamit mo? Ayan na, nagtatanim siya. Tatanim ko yung Madre de Agua dito kay Merlin. Ito to. Ayan o, taniman. Oh. Ayan, tag-ulan oh. Tatanim. Kamote. Oh, yan, kamatis yan, kamatis. Oh. Ito, kamatis yan. Baka sakaling yumaman dito. Ayun, si Manong Doy doon sa kabila. Ay, hindi.
Dati raw kasi nakatanim dito talong eh. Eh hindi na si kaso. In-spray ng insecti, ng ano, grass, ano tawag doon? Hindi naman tinaniman. Ayan, tinaniman ni Manong Ansis, ni Manong Nestor. Ayun siya. Tatanim ko dito kay Merlin yung Madre de Agua. Puputulin daw ni Manong Carling eh. <clears throat> Ito yung bahay ni Merlin dati. Nung pandemic. Ayan. Binabalak ko rin itong lagyan ng ano, net. Kulungan ng manok. Ayan oh. Hindi ko pa nakakausap eh. Kasi nga nakatakot ako dito dahil yung tubig eh. O yan, pinaarado yan. Yung madadamong yan, pinaararo yan. Kaso hindi naman tinaniman. Nagkalat lang mga native dito, yun oh. Native na manok. Kung gusto mong mag-ulam, kukuhanin mo sa gabi. Hindi mo mahuli sa araw. Ayan. Oh. Ayun oh. Ayan oh. Oh, oh. Lima. Kukuhanin ko yung isang yan. O, ayan. Mamayang gabi kuhanin ko yung isang yan. Manong, kanina itong itim na manok na ito? Yung inahin tong may inahing manok na may limang anak. Kanino to? Ha? Kay Junel? Ayan o, timo. Ang daming anak niyan eh. Alam ko ang anak niya 10 eh. Ngayon lilima na eh. Anim pala. Dito ko itatanim yung Madre de Agua dito. Diyan. Kaya wawat-watan ko muna ito. Lugar na ito. Basta maitusok ko lang yung Madre de Agua. Saan ko kaya umpisahan? Dito siguro. Dito. Hop, maya-maya na uli. O yan. Kinuha ko na, pinutol ko na. Ayan o. O, yan na lang natira. Yan na lang natira. Ito yung mga ano, <coughs> mga sanga niya. Tatanim ko na ron. Hindi na buhay oh. Parang patay na rito. Ayan oh. Wala eh.
Hindi nabuhay dyan. Ayan, doon. Punta tayo doon sa nilinisan natin konti doon. Itanim na ito. Baka sakaling dumami. Linis tayo. Linis tayo ng tataniman ng Madre de Agua. Tanim tayo, baka sakaling mapakinabangan eh. Kasi yung unang tanim ko napakinabangan eh. Eh, baka dumami oh. Hindi. Ba, mukhang may nagtagayan dito ah. Primera Light. Primera Light. Yan. Yan. Ito. Ito. Yan. Ito. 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 Yan. Diba? Isa. Isa. Tatanim ko ngayon, lalagyan ko ng isa. <clears throat> Iwan na natin dito sa boundary. Yan.
Yan. Ganda rin itanim ito pag hindi umuulan. Kaya lang pag hindi. <clears throat> Yung tinanim ko doon sa boundary gawiron. May nabuhay na apat nakita ko. Apat. <clears throat> Ang dami nun. May nasunog. Sinunog yung kawayan. Siguro may nagtapo ng ano, ng sigarilyo. <clears throat> Sunog. Hindi ko naman naagapan. Hindi ko agad napansin. Siguro, hindi ko alam kung ano ginagawa ko, kung busy ako ron sa bahay. <clears throat> Pinuntahan ko ng gawing hapon, wala na. Sunog na. <clears throat> Tapos dito. Ayan. 12. Bubuhay siguro ito kasi dalawang mod na yung nakana eh. Nakalubog eh. Dadagdagan pa ito kung magbubukas sila dun sa resort. Sarado eh, wala sila eh. Mukha kumuha ng materyales. Pagitan nito naglalaro sa 60 cm.
Meron sa 60 cm. Patalim pa ito ah. Malalim. Apat. May butas siguro dito ng daga. Oh. Ito. Lambot eh. Ay, butas siguro ng daga dito. Hindi matangkad-tangkad lagay natin. <clears throat> Naku, agad. Sana mabuhay. Sana mabuhay. Lalagyan natin ng ano, yung tawag na tulos. Pinaka-signal niya. Up. Signal. Lagyan natin ng signal. Kasi walang dumaan dito eh. Kaya lang, may daanan eh. Kasi pag malinis, daanan eh. Kumukuha sila ng kawayan. Ito, tayo dumaan. Lagyan natin ng signal. Na mayroong signal. Kanyang style yan.
Kaya natin ito mamayang hapon. Pasyalan mamayang hapon. Yan ang lupa. Napakapan. Okay, palabas naman yung kanyang mo. Kaya bubuhay pa yan. Pero basa pa lupa. Shout out Kabokals Farmers. Kumukuha ng idea kay Kabokals Farmers. Gawa ng mga baboy malalaki. Ano? Sana wala pa. Dito. Taas. Meron pa ng isa. Ilang kuwan. 20 piraso ako. Wala na yung lusot. Madagdagan pa yan. 9 pala, 19 piraso. Avocado.
Hapon. Maya-maya na uli. Maya-maya na uli. Shout out Kabokals Farmers. Idea mo, sinusunod ko.